So inyo nakita mga katanski, so ang mga pulis mga namutol sa mga uh, Jimilina nga natumba sa taliwa sa kalsada kay aron makaagi ang mga motorista. Oh. Kaniya kalsada padong ni siya to sa highway ngadto sa uh, shout out uh, padong sa Ormoc. Oh. Tapos si Michael Hordan o si Paring Mitzi Olaybar. Oh. So nakita niyo diri dapit sa may likuran ako mga kataski, medyo maglisod pag-agi ang mga sakyanan diri mga kataski. So nay makaagi mga motor siguro mga kataski. Kay medyo oh, makaagi naman siguro sa mga four wheels. Kay medyo kuan pa ang mga kalsada, daghan pa ang mga kahoy mga kataski. So mana mga kataski na mga madikakaw nga bali nya mangga. Nya dito po sa na mga kataski na mga Jimilina mga kataski. So makaagi man ang mga motor nya four wheels makaagi gihapon. Oh, padung ni siya sa proper uh, Merida, Merida Leyte. Oh. So diri na dapit mga kataski, padung na ni siya ngadto sa Lawis, uh, Tinago, uh, Merida Leyte. So inyo nakita mga kataski nga ang mga lubi naagyo sa tunga, no, nabali mga kataski naas tunga sa kalsada, medyo hugaw pa atong kalsada padung ni ngadto sa Tinago ngadto sa proper uh, Merida Leyte. Og diri nga porsyon mga kataski inyo nakita nga ang mga Bureau of Fire sa Merida na sila gi clearing nga uh, dako kayong sanga sa avocado. O nanay siya mga kataski atbang sa may Mormons Church. O diri sa may Tinago. O atong mga taga-fire mga kataski nitabang paghinlo pod. Nadako kay na siya nga sanga sa avocado mga kataski nga naka oh, ilan ning ko murag nasay sa wire mga kataski, na nasay sa wire. Oh, so karon mga kataski dako sa may proper sa Acacia. So dugay na kayo ni mga kataski. Yolanda pa kapag yung mga kataski, ligon gyud kayo kining Acacia nga diri sa Merida. So medyo huros ang hangin mga kataski. So ato nakita diri sa kalsada mga kataski. Ah, uh, mga sagbot-sagbot ras palibot. Oo. Ya diri nga porsyon sa simbahan, napoy mga sanga sa kahoy. Ah, sagbot ang atong kalsada. Unya ang gate sa recreation center, ah medyo natangtang. Oh. Medyo nikusog ang hangin mga kataski. Kani ang mga tindahan diri mga kataski, wala pa kaon sa kilid sa building, wala na sa mga kataski ang mga tindahan. Oh, ilang Maricel, nga diri medyo okay ra. Oh, mosuroy ta, dagko kay baon mga kataski. Kanya diri nga porsyon mga kataski, ah, mga sanga-sanga lang sa kahoy ang atong makita sa kalsada. Oh. Mga kataski, dara po ko diri dapit sa uh, may Merida Central School. Ah, inyo nakita, daghan kayong mangga oh. Klase-klaseng mangga mga kataski, tag twenty-five na lang buok, kamo lalay kuha. Oh.
So mga katanski, ah uh, daw ah sanga sa mangga ako nakuan mga katanski nga akong nagyan kasagara mga mangga gud humok ra mo kuni masangi. Nani siya padong ni siya sa Merida Central School o agi gipang putol-putol sa atong mga taga taga fire. Oh. So medyo di pa gyud makaagi diri dapita mga katanski padong sa Merida Central School. Oh. Nanga bali ang mga mangga. Og diri pod na portion mga katanski padong ni siya ato sa may kalsada gyud padong sa kuan. Padong siya pon. Oh, nao. Kuan mga katanski ang makaimito naagiyos tunga sa kalsada. Oh, kinahanglan gyud siya gabson. So diri mga katanski ang mga terminal sa mga habal-habal driver kani nga portion diri sa may si si, si Old dapit. Ah, uh, hugaw pa kay nangabali. Ang mga wire sa kuryente, apil ang mga wifi, ah uh, medyo naluyot. Ah, oh. Inyo nakita mga katanski nga dagko kayo baon. Grabe baon mga katanski, grabe dagko as baon mga katanski oy. Oh. Grabe bungasi. Og diri nga porsyon mga katanski sa may merkado sa may Merida, ah, barbecuehan ni siya ang area. So guba mga katanski ang barbecuehan. Oh. Nakita man ninyo mga katanski. Oh, na ang mga sin, ah, nanlupad, ah, nangapilo, naraw. Mga ni barbecuehan diri, guba yung barbecuehan mga katanski. So diha po dapit ang porsyon mga katanski, dapit sa may C R, ah, guba po nila mga ato. Okay. Ang uban mga katanski nga stall, ah, wala na nga unsa. So wa siguro kayo na kuso-kuso sa hangin. So kini nga area mga katanski sa may merkado ni sa may isdaan, no. Ang atop niya wa kay nakuan pero ang mga kilid-kilid nga tang tanggal. Mingaw kayo mga katanski nara oh. Sa may merkado ni dapit sa may Panda City. Ang Panda City mga katanski way no naunsa. Ang dapit sa may R J Pharmacy, ah damage gamay. Nya mga wires kuryente, ah nga loyot. Kani diri sa portion mga katanski sa may public market sa may Merida.